Ganyan siya. Kahit nakaganyan. Para in case na pinatay mo yung motor mo, umalis ka bigla, hindi basta-basta makakaalis at hindi mo basta-basta makakalimutan yung susi ng motor mo. So, what's up guys, for today's video is mag-unbox na naman tayo ng parcel na dumating na order natin to sa Shopee guys. Nakakita ko lang siya sa Shopee nung nag-scroll ako, then tignan natin kung maganda ba to. Ang nabili ko nga pala is keychain para sa susi guys.
Wow.
So again, Luis Vlog's para sa vlog na to. And unbox na natin to. Let's go! So, nabili ko lang to guys, one hundred plus. Keychain to eh. Tignan natin kung maganda. Maliit lang siya guys, talagang keychain. Keychain lang siya na nahihila para hindi mawala yung mga susi natin, ganon. Siyempre, di ba? So, ayun guys. Para siyang medyo, medyo may pagkaaloy na plastic. Tapos dito, metal. Mas maganda siya guys. Maano, secure kapag nilagay sa yung ano, sa mga pantalon. Ito pala yung lagayan ng ano natin, ng susi. Ewan ko lang ito guys kung dito magtatagal. Siguro hindi ko dito ilalagay. Siguro dito na lang. I si ano ko dito, lalagay ko dito sa loob. So ayun guys, ito nga pala yung susi ng motor natin, pati yung susi ng top box. Motor natin guys, Honda Beat. So, ito, ito lang yung gamit ko, then hindi pa to secure kasi lagi itong binubulsa o iniiwan sa bag, di ba? So, bumili tayo ng keychain na to para may paglagyan na, na tayo at hindi natin to basta-basta mawala. Ang kinaganda pala nito guys, na keychain, kasi kahit naka, nakalagay to sa pantalon o nakasabit, kahit hindi mo na tanggalin yung tanggalin to dun sa pantalon mo guys, hihilahin mo na lang to. Ganyan siya. Kahit nakaganyan. Para in case na pinatay mo yung motor mo, umalis ka bigla, hindi basta-basta makakaalis at hindi mo basta-basta makakalimutan yung susi ng motor mo. So, lagay natin to guys. Kasi pangit na rin, oh. Ano na. Hindi na siya maganda. Teka. Play mo na. So, ayan guys, lagay natin yung susi ng top box at susi ng motor ko. So, bale, hindi natin siya dito ilalagay kasi alanganin ako, tabigla, baka biglang matanggal ng ganun, malaglag lang din. So, may chance pa rin mawala ako. So, hindi ko to gagamitin at itong gagamitin natin guys para secure. Ipapasok natin dito yung susi ko.
Ayan guys. Tapos susunod natin tong susi ng top box ko. So ayan guys. Hindi na siya basta-basta mawawala. Kasi kahit isusi ko yung motor ko, hihilahin ko na lang siya ng ganyan. Oh. Tapos pag umalis ako sa motor, hindi ako basta makaalis kasi may hilahin. So hindi ko yung basta-basta makakalimutan.
Wow.
Kaya sa keychain na to guys, napaka-solid. Mura na. one hundred plus. Solid naman yung quality. So yun lang guys for today's video natin. Again, Luis Vlog's. Kung gusto nyo na ito at gusto nyo pa ng mga ibang videos natin tungkol sa mga unboxing at mga gamit na kakailangan na at kakailanganin natin, follow nyo lang page, page namin guys, Luis Vlog's.
Wow.
And lalagay ko na lang din sa comment section to kung saan namin, kung saan ko nabili para makabili din kayo. So yun lang.